Hi guys! For today's video ay susubukan naman namin itong isa sa mga kilalang coffee shop dito sa Sagada, ang Bana's Cafe. So isa ito sa mga popular na cafe dito dahil sa napakagandang view at masarap na kape. Tara guys, tignan natin yung lugar and tikman natin kung talaga bang masarap yung coffee nila dito. Ito nga pala yung kanilang mga menu. So nag-offer sila ng mga coffee and may mga snacks and pastas din. They also offer breakfast. Yan guys. So since merienda and gusto lang namin mag-chill, we ordered their latte and Spanish latte. So classic and Spanish latte. And umorder din kami ng kanilang lemon loaf. Pakita ko sa inyo later yung itsura.
Ayan, so dumating na yung aming coffee. Guys, ang sarap ng coffee nila, nakaka-relax. Plus, ang ganda pa ng view. Talagang marirelax ka dito sa lugar na to. Dumating na nga din pala yung kanilang lemon loaf. Itong lemon loaf, medyo sakto-sakto lang. It's 90 pesos, I think. And you got what you paid for. So, I rate this 7 over 10. But yung coffee nila is like 10 out of 10 for us. Masarap, guys. So, that's our Bana's Cafe experience. Thank you for watching. And see you on our next videos.